Tungod sa kauwagon na sa akong bana, ako bitawng giyak-an ang iyang naong sa dihang ako giregla. Mayong adlaw kanimo D J Sam ug sa tanan nga mga suking tigpaminaw ning imong programa online. Kining akong problema ang akong bana. Kay grabe jud niya kauwagon na D J Sam. Bisan lagi nang laba ko, nang limpyo, iyaha gyud kong ana-anaon. Magluto ko, iya kong ana-anaon D J Sam basta matukaran siya. Sa tinuod lang kining kahimtanga makalangan gyud kaayo sa mga trabahoon na D J Sam. Kay makakita lang gani siya sa ako ah. Ingon pa siya, mugahi na dayon daw iya ha. Di jud dali mahuman D J Sam ang akong trabahoon sa bay kay birahan man ko niya pirmi. Ambot ba D J Sam? Grabe jud niya ka-aggressive. Nay panahon nga nahinano kog tuog D J Sam, natingala na lang ko nga gihandusan ako niya. Pastila.